Siya ang kapatid ni Lilit na sagad ang galit sa tatay ng mga pamangkin niya. Dedet, humarap ka na.
Kapal ng mukha mo. Kailangan pa talaga mapunta dito para masustento yung kapatid ko ng tama. Hindi ka maya sa tamang edad mo.
Dedet, Ate Dedet, ano po ang mga tulong na ginagawa mo para kay Ate Lilit tsaka kay Bulilit?
Ang akin lang po, simula yung panganay niyang anak, pangalawa hanggang apat. Yung pangalawa po, binabinyagan ko. Yung pangatlo, yung pangapat po, hindi pa po nabibinyagan.
Hindi pa nabibinyagan.
Ngayon panlima po. Parang nahihirapan na rin po ako.
Okay. Tako, mahirap. Ito ang sinasabi ko na talagang bago tayo makisama sa iba o magkarelasyon, eh kailangan talaga malinaw ang pagkukunan ng ikakabuhay. Ayan na, o yung mga anak. Hindi pa nabibinyagan. Oo.
Dahil hindi po sapat yung kinikita ko.
Oo. Kaya nga eh.
Kahit gumising po ko na maaga magdamag sa biyahe, hindi rin po sapat.
Hindi talaga kasya.
Hanggat hindi niya ako tinutulungan sa mga obligasyon.
Ate Korina, kasi po nahihirapan po, nangungupahan kami, bayad pa po ng tubig, kuryente.
Opo pa. Sa pang-araw-araw po ako.
Tapos yung nanay ko po na hirap din po ako sa pag-ipapamgamot po niya.
Anong sakit ng nanay mo?
Sa puso po, tsaka yung tarata po niya sa mata po.
So high blood po. Gigising ako ng 4 hanggang 10 ng gabi, mamamasada ako para sa pangay.
4 a.m.
Opo.
to 10 p.m.?
Opo.
Minsan po di na po talaga siya umuwi.
Minsan din na po ako umuwi, ma'am.
Kaya tulong-tulungan na lang po talaga kami.
Tinitiis ko yung sakit ng tiyan ko.
Ewan ko dito, ikaw lalaki ka pa man din. Oh, dalawa.
Lalaki rin po ako pero nahihirapan ako ipagtanggol to si Kuya Buto.
Ayan na nga, oh. Yan ang kailangang panagutan ng lalaki talaga.
Dapat bumanat ka ng buto.
Kasi dalawang babae itong umiiyak yan sa harap mo. Sigurado kung nandito pa yung mga anak mo, mag-iiyakan na lahat ng anak mo.
True.
Mahirap tanggapin, di ba, Buto? Wala kaming paghusga, hindi ka namin hinuhusgahan. Gusto namin kayong tulungan. O, eto na. Gusto niya sanang pumunta rito para harapin si Buto. Pero dahil sa katandaan at sakit sa puso, minabuti na lang namin kunan siya ng pahayag kaugnay ng problema ng anak niyang si Lilit. Alamin po natin sa loobin ni Nanay Teresita.
Pasensya ka na kung di man ako makakasama. Alam mo naman yung kalagayan ko, may sakit ako. Pero hanggang kaya kitang tulungan, tutulungan kita. Naawa ako sa iyo dahil sa dami ng anak mo. Naghahanap buhay ka pa. Yung kay Buto naman, galit na galit ako sa kanya. Maghanap buhay siya. Ano yung responsibilidad niya sa magulang, sa kanyang mga anak niya. Yun lang ang hinahanap, inihiling ko sa Diyos na para makaahon sa hirap ng mga anak ko, apo ko.
At ayan ang tinig ng isang nanay may sakit, kailangan din niya ng tulong, at talagang nahihirapan ang kanyang kalooban dahil sa nangyayari sa kanyang mga anak. Okay, medyo naaantig ka ba, Buto, ha? O at least ngayon alam mo na, di ba?
Opo.
Kung anong sitwasyon talaga ng kanilang paghihirap. At katulad ng inaasahan, mahirap kampihan si Buto sa pagiging pabayang tatay. Kaya walang naglakas ng loob na humarap para siya ay kampihan. Oh. So, ano, gusto mo tabihan si Buto?
Gusto ko tabihan si Ate Tuesday.
Okay, dito ka na. Puti, puti, puti.
Oy, wag naman natin abandonahin si Buto dahil na kay Buto ang ating pag-asa.
Koras.